Good morning, mga kagurang! Good morning, good morning. Ayun si Saking Ding na sana. Kumain na naman siya. Ayan. Tanggalin ko yung ano mo, dali. Mayroon kasi ito dito bumubuhol-buhol na hindi ko matanggal. Kailangan nasasaktan yata siya. Kailangan anuhin ko na lang yan. Mga kagurang, bago kong alaga, ito si... What's your name? Ha? Uh, si Magic. Magic, and of course si Yam Yam. Hi mga kagurang! Good morning, good morning, good morning! Anyway, my name is Josh, ang inyong O F W kagurang dito sa Bahrain. So, ngayon guys, magluto tayo ng uh, atay ng magluto tayo ng atay ng manok. Mm-mm. So, napakamura ng atay ng manok dito sa Bahrain. At isang balot, four hundred fils lang. So, ngayon, nagpapainit na po tayo ng ating kawali. Mm-mm. At ang ating ingredients. O, diba? Meron po tayong luya, bawang, sibuyas, and of course, meron tayong palm sugar, pang paano ng lasa. And of course, ito, ang pinaka nagdadala ng bida is yung sili. Diba? Sili from Thailand. So, ayan. Mm-mm, mag-start na po tayo sa ating cooking show. Diba? Cooking show talaga. Lagyan natin ng oil para uminit na. And of course, wag lang masyadong maraming oil kasi nga itong atay, may mga oil-oil na yan, di ba? So maraming nagtatanong sa akin kung bakit ito lang daw yung damit. Ito talaga yung damit ko sa bahay, pagdating sa bahay kasi uh, komportable ako sa damit na ito. Di ba? So ayan, mm-mm, habang pinapainit ko pa yung mantika, shout out muna sa aking mga kagurang all over the world, especially to Miss Leah Astillero and uh, to uh, Miss uh, Susan Pustanes. Ayan, thank you so much for uh, subscribing. So mga kagurang, so ito lang po yung uh, ganap ko every morning. Mm-mm. So ayan yung mga alaga kong nagagandahan. So busy-busyhan.
And now, ang ating atay. Mm, bango-bango niya mga kagurang. Diba? Oh. Okay, pag adobo, speaking of adobo, mayroon yan siya mamayang paminta. And of course, yung dahon ng laurel. So, takpan muna natin. And now, ganyan na, medyo tumigas na ng konti yung ano. Lagyan natin ng palm sugar. And of course, ang ating pamintang buo. This dahon ng laurel. O, diba? Ganyan lang. Mm. Lagyan natin ng konting pamintang buo. Yan. And of course, konting salt. Kasi hindi natin damihan ng salt kasi magdagdag pa tayo ng soy sauce. O, diba? Meron tayong soy sauce dito. Wala pang bukas. At patakan natin ng konting vinegar. Yan, konti lang para pang ano lang siya. Ganyan lang ang pag-adobo ng manok. Of course, this is mm, wala akong ano, bitchin.
Dagdagan natin ng konting tubig kasi para mag mag-water-water ng konti. Diba? This is adobong atay sa manok. So, hindi lang natin muna masyadong ukay-ukayin kay di. Mm. Mm. Ah, ang sarap. Tamang-tama lang yung alat at tamis at <clears throat> ah, maanghang. <laughs> Parang typhoid siya. Takna ngayong umaga is alas otso ng umaga. So, may mga pasok pa ang mga kagurang. So, ito na mga kagurang ang ating uh, atay. Tikman natin with rice na, no? Kasi nga, going to work na. Mm. Mm. Ang sarap. Maanghang. Masarap talaga siya sa kanin. Mm. Mm. Try nyo itong ganitong luto mga kagurang. Murang-mura lang yung atay. Tapos, um, pangpadagdag pa ito ng dugo. Mm. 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 Yung mga kulang dyan sa red, red blood. Red blood ang tawag. Anyway, that's it for today's vlog. Thank you so much for watching. <laughs>